Anong game, Dad? Anong ano yan? Anong roleta?
Hello mga kapuso. Meron tayong game ngayon.
Mm-mm. Tapos,
Uh,
meron siyang ano, meron siyang naisip na napakulo. Ang naisip niya yung
Pili secret.
<laughs> mag-i-spin ako ng spin ka
Will, mag-spin ka ng Wheel of Names.
Wheel of Names.
Uh, meron akong nilagay dito.
Tapos, mm-mm.
Baguio, Vigan, Morong, Morong Bataan,
Mm-mm. Tapos,
Pangasinan, o bahay.
<laughs> kakaiba to, medyo nakaka, ano,
Anong gusto mo? Mag-spin ka yung ma yung mapili, uh, elimination ba, o pag-spin mo yung mapili, yun na yon yung pupuntahan.
paano?
Pick, pick.
Yung matitira?
Uh, ikaw, anong gusto mo? Yung, mat yung matitira, yun yung pupuntahan, o yung unang mapili, yun yung pupuntahan?
Yung matitira na lang.
Yung matitira, mahaba-haba. Ah, sige. Ah, ito.
Hmm. Tap to spin.
Ano ang di pa pakita?
Aalisin. <laughs> Eee, bakit?
Yeah! Oh no! Vegan. So, remove. Kasi yung matitira yung ano, pupuntahan. <laughs> Next spin.
Dapat ayaw ko yung Baguio eh. O kayang ayaw ko dad siya yung matira.
<laughs> Pangasinan. Uh, remove. Ah, ayan na. <laughs> Ayan na. Bahay, Morong o Baguio?
Ayaw ko Baguio.
<laughs> Yeah!
<laughs>
Uh, tanggal ang <laughs> Baguio. So, ayan. Dalawa na lang yung pagpipilian.
Oh.
Staycation o Morong Bataan?
<laughs>
<laughs> Yan, yan, yan.
Oh.
<laughs> Yan talaga yung gusto ko, Dad. <laughs>
And the winner is... Ah, ayan, Morong.
Yan talaga yung gusto ko.
So, mamaya.
Okay.
Sige. So, win yung Morong.
Morong tayo.
Um, mamaya, pagkatapos ng S P B B Day three, mamorong tayo.
Ano? Mm-mm.
Okay.
Panalo pa rin ako. <laughs> And yes, ito na nga po yung araw na hinihintay natin. Ito po yung araw na S P B B Day three namin dito sa Apalit, Pampanga, kung saan dito po ang aming chapel, mga Kamatnogueña. Siyempre, dediretso tayo sa parking area para maipark po natin yung ating sasakyan. And after natin makapag-park, syempre, mag-a-aura tayo niyan, magpi-picture-picture para souvenir na din po natin. Ayan na nga po, nakapag-aura po tayo.
Nakiga dyan siya dun sa ano eh, tas kinamot-kamot ko sa tiyan na gano'n eh. Tas kinan...
Gigil.
Uh, ayan sila. Pakita mo yan.
Pagkatapos nga po ng aming S P B B Day three, syempre diretso na po tayo at one twenty-five A M. Nandito na po tayo sa San Fernando, Pampanga at dadaan lang po tayo niyan dito. Syempre dediretso na tayo sa ating destinasyon kung saan doon tayo maghihintay hanggang umaga. At syempre takbong gwapo lang po tayo. Lagi pa rin mag-iingat sa daan at three thirty-five A M. Hola! Nandito na po kami sa Morong, Bataan. Inabot nga po kami ng three thirty-five A M kasi nga po hindi namin kabisado yung daan at syempre gumamit lang din po kami ng Google or Waze. At sa awa naman po ng Diyos, nakarating tayo ng safe and sound, mga Kamatnogueña. At yun nga, ang kanilang day tour ay mag-uumpisa ng six A M ang check-in at check-out kayo ng six P M.
Hello guys! Touchdown Morong Bataan! <laughs> From Pampanga. Umalis kami ng ano, ng Pampanga one A M. Dumating po kami dito ng three thirty A M. Takbong gwapo lang po kami papunta dito. Galing po kaming ano, pasalamat sa Apalit Chapel. Tapos, dumiretso po kami dito sa Morong Bataan. Nag-stay na kami dito ng almost thirty minutes kasi pumunta yung asawa ko doon sa lobby. Nagtanong siya kung magkano yung room kasi nga masyado pa pong maaga. Day tour kasi yung ano namin, yung uh, balak namin, kaya nga madaling araw. Kaso nga po, ayun, dahil galing kami sa pasalamat, sobrang maaga po kami. Tsaka okay lang po yun kasi nga po, ano din, uh, smooth lang yung, uh, yung takbo. Tapos, kaunti lang po yung mga bumibiyahe ngayong uh, December twenty-five ng madaling araw. Yun lang po muna sa ngayon. Good morning! At na-recharge nga ang inyong lingkod. Nakatulog ako. Grabe ito.
No. Ayoko na mag-vlog, ah. Mayor, yung kanina daw po nag-check-in ng day tour, wala pa silang wristband. Pero
Ah, mag, ano pa lang po.
Ah, pipirma pa lang po. Ah, dito po. Apat kayo, sis.
So, pag one po sa six fifty na lang po sa itong two five po sir, dun po sa ano po. So,
Ito po, makukuha niyo na lang po ito yung ano po, resibo po or sa, sa check-out na lang po. Doon na lang po sa may lobby po kukunin. Ah, sige. Tapos ito po yung
At dahil day tour package nga po ang aming kinuha mga kamatnogueña, ang check-in namin ay six A M at ang check-out naman po ay six P M.
Oh, ikaw na, Angie.
Ang bayad po dito ay three hundred fifty per head, entrance fee po yon, beach and swimming pool access na siya. At hindi nyo po kailangan mag-alala mga kamatnogueña kung halimbawa wala po kayong dalang pagkain, wala kayong baon, meron pong mabibilhan ng pagkain po dito.
Not allowed. Yung kinuha po pala naming chairs and tables, set for ten packs po siya. Nasa two thousand five hundred po siya. Yun po yung kinuha namin kasi hindi naman po kami matutulog. Magsiswimming kami at saka day tour lang po kami. After namin maiwan yung mga gamit namin doon sa table, syempre pumunta muna kami dito sa restaurant nila kasi nga dapat bago kami mag-swimming ay full storage yung ating stomach kasi nga nakakagutom kaya lumangoy.
Yan, ito na ba? Yeah, yeah.
Uy, grabe kayang gutom ko. Tiniis ko lang. Kasi nga ayaw ko sanang kumain ng kanin, no? Kasi nga syempre magsusuot tayo ng uh, one piece. One piece na walang makikita. Ayan na nga, nagutom ako. At alam niyo po ba na ang dami-dami kong in-order. Akala ko kasi konti lang yung per serving. Pero naku po, pang lima katao na pala, pang lima hanggang sampo pwede na po siya.
Hmm?
Kayang-kaya.
Ikaw? Ba't ay mahaba?
Hanggang dito siguro. Hindi pwede.
Um, pwede. Yung akin yung hindi pwede.
Hmm?
Yung akin yung hindi pwede.
Bakit?
Hanggang dito lang siya.
Basta, ano siya, nakapit-kapit.
Hindi.
Basta hindi naka...
Nasasarapan ako sa mushroom.
At ito nga po yung mga in-order namin. Meron tayong adobong pusit, sisig, fried chicken, carbonara at uh, soup.
Saan kayo mauna?
Are you done, Dodger?
Saan kayo mauna? Sa dagat?
Dini, dini lang kami sa harap.
Sa dagat?
Hmm?
Oo, dini lang kami sa harapan lang.
Sa swimming pool muna tayo.
Habo ako mag-swimming pool na naman sa doon, ano na, nagdagat ka, tas ma-swimming pool ka.
Sa swimming pool muna.
Hey, habo ako.
Seven feet ba naman yun? Aki, ayaw mo!
Sa dagat ako eh.
Sa dagat.
Ngayon man so, nagdagat ka tas sa swimming pool mga rigos.
Swimming pool nga muna.
Habo nga ni ako.
Bakit?
Hindi ako iitim doon.
Ay, teka. Tama. Gusto mo umitim, maputi-puti mo na.
Mas masarap sa dagat din.
Ba't mo, kailangan ng ano, suntan?
Kay ano,
Para matanggal yung ubo-ubo.
syempre.
Para daw matanggal mo.
Mm, ang hihina na yung immune system ko.
Pwede sa akin to? Baka pa mamaya pati sa itsura na.
Maidlip lang siya kay nag-drive siya.
Good night, Dad.
Video ba na kaya?
At ayan na nga, meron na tayong pangontra sa araw. Kahit nga naman maghapon tayong magtampisaw sa dagat ay okay na okay. Umitiman ay okay na okay. Yan ang gusto ko. At syempre, bibitinin ko kayo. Kung syempre excited ako, dapat mas excited kayo. Kaya nga naman, abangan ang aking susunod na kabanata dito sa Morong Bataan. See you on my next vlog!